Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel. Bago tayo manalangin ngayong araw, nais kitang anyayahan na huminto muna sandali. Minsan kasi, sa sobrang dami ng iniisip at hinahangad natin sa buhay, nakakalimutan nating pakinggan ang pinakaimportanteng tinig, ang tinig ng Diyos. Pero teka lang, bago ka mag-scroll o lumipat ng video, may tanong ako sa'yo. Naranasan mo na bang humiling ng maraming bagay kay Lord, pero hindi mo pa siya tinanong kung ano ba talaga ang pinakamahalaga? Kung oo, kapatid, para sa iyo ang video na ito. Kaya kung gusto mong matuto kung paano humingi ng karunungang higit pa sa ginto, tagumpay o kayamanan, manatili ka hanggang dulo ng panalangin natin ngayon. At kung mahilig kang manood ng mga panalangin, devotionals, at mga salita ng Diyos na nagbibigay linaw at lakas sa araw-araw mong buhay, huwag kalimutang isubscribe ang channel na ito. Dahil dito, araw-araw tayong sama-samang lalapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay. Ngayon, bago natin iangat sa Diyos ang lahat ng ating mga hiling at problema, gawin muna natin ang pinakaimportanteng hakbang, makinig muna sa Kanyang salita. Ang salita ng Diyos ang nagbibigay direksyon, kapayapaan at karunungan. Kaya't ihanda mo ang puso mo, kapatid. Huwag lang tayong humiling, matutong makinig. Simulan natin ang araw na ito nang may puso't isipan na bukas sa karunungan mula sa langit. Dahil minsan, ang hinahanap nating sagot ay hindi sa paligid natin makikita, kundi sa mismong presensya ng Diyos. Tara, pakinggan muna natin siya. Kadalasan, sa paglapit natin sa Diyos, dala-dala natin ang mahahabang listahan ng mga kahilingan, pabor, tagumpay, himala, kagalingan. At tama lang yon. Ama natin ang Diyos at natutuwa siya kapag lumalapit tayo. Pero minsan, nakakalimutan natin na may isang bagay na higit pa sa mga ito. Karunungan. Bago tayo humiling ng pagbabago sa sitwasyon, tanungin muna natin, ano bang gusto ng Diyos na matutunan ko rito? Hindi laging sagot ang milagro. Minsan, ang sagot ay pag-unawa. Kaya bago tayo humiling, manahimik muna at tanungin ang sarili, humihiling ba ako ng karunungan o puro solusyon lang?
Naisip mo na ba ito? Lord, bigyan mo ako ng karunungan. Hindi lang ito pagiging matalino o mahusay magsalita. Ang karunungan mula sa Diyos ay yung kakayahang makita ang buhay ayon sa paningin niya. Hindi lang ito kung ano ang tama sa papel, kundi kung ano ang tama sa kanyang kalooban. Sabi sa Proverbs chapter four verse seven, ang karunungan ay pinakamahalaga, kaya unahin mo ito. Kapatid, kapag may karunungan ka mula sa Diyos, hindi ka lang basta namumuhay. Namumuhay kang may layunin, may direksyon, at may lakas ng loob na sumunod kahit mahirap. Sa mundo, hinahangaan ang kayamanan, karera, at kasikatan. Pero lahat ng yan pwedeng mawala. Ang karunungan mula sa Diyos, yan ang hindi nananakaw. Ito ang gabay sa mga desisyon mo, panangga mo sa tukso, katatagan mo kapag may bagyo ng buhay, at direksyon mo kapag hindi mo alam ang susunod na hakbang. Ang taong may karunungan ay hindi agad natitinag. Hindi siya basta-basta nadadala ng emosyon. Siya ay nagiging ilaw sa dilim at asin sa mundo. Kaya ang tunay na tagumpay ay hindi lang kung anong meron ka, kundi kung paano ka nagdesisyon na may takot at paggalang sa Diyos. Simple lang, humiling ka. Sabi sa James chapter one verse five, kung kulang ka sa karunungan, humingi ka sa Diyos at ibibigay niya ito ng buong galak. Hindi mo kailangang maging Bible expert. Hindi mo kailangan ng perpektong buhay. Ang kailangan mo lang ay isang bukas na puso at isang pananampalatayang nagtitiwala. Handa si Lord na ibigay ang karunungan mo. Hindi niya ikinakahiya ang mga tanong mo. Hindi niya sasabihing mahina ka. Sa halip, yayakapin niya ang kahinaan mo at sasabihin, "Anak, eto ang daan. Ako ang magtuturo sa'yo." Kaya huwag mahiyang humiling. Humiling ka ng karunungan. Hindi lang simpleng mga quotes o pang-inspire ang Biblia. Ito ay buhay na karunungan mula sa Diyos. Sa tuwing binubuksan natin ang kanyang salita, hindi lang impormasyon ang natatanggap natin, kundi transformasyon. Sa Proverbs eleven, makikita natin ang napakalinaw na gabay sa tamang pamumuhay. Verse one, mahalaga ang katapatan sa Diyos. Verse two, ang tunay na karunungan ay nagmumula sa pagpapakumbaba. Verse four, walang halaga ang yaman kung wala kang katuwiran. Verse eight, inililigtas ng Diyos ang matuwid. Sa bawat pahina ng salita ng Diyos, naroon ang direksyon para sa isang buhay na may saysay. Kapag tinanggap mo ang karunungan mula sa Diyos, hindi lang sarili mo ang nababago, pati ang mga taong nakapaligid sa iyo. Nagkakaroon ka ng kapayapaan kahit magulo ang paligid. May direksyon ka kahit maraming tanong.
Sa pamilya mo, ikaw ay nagiging lilim, tagapayo, gabay, at halimbawa ng pananampalataya. Sa komunidad mo, ikaw ang nagdadala ng liwanag sa gitna ng kaguluhan. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Ang kilos mo, ang diskarte mo, at ang panalangin mo ay sapat na patotoo ng karunungan ng Diyos sa iyo. Ito ang buhay na hindi lang matagumpay, kundi makahulugan. Ngayon, kapatid, tanungin mo ang sarili mo. Ano ba talaga ang hinahanap ko kay Lord? Kayamanan ba? Sagot sa problema? Promotion sa trabaho? Lahat ng yan ay okay lang hilingin. Pero sa lahat ng yan, huwag mong kalimutang hilingin ang pinakamahalaga, ang karunungan. Dahil kapag may karunungan ka, matututunan mong tanggapin ang mga hindi mo mabago, baguhin ang pwedeng ayusin at sumunod sa Diyos kahit hindi mo pa alam ang resulta. Sa susunod na manalangin ka, idagdag mo ito sa panalangin mo. Panginoon, bigyan mo po ako ng karunungang mula sa iyo. Doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Kapatid, sa lahat ng bagay na maaari nating hilingin ngayong araw, kayamanan, tagumpay, solusyon o direksyon, alalahanin mo, ang karunungan mula sa Diyos ang pinakamahalaga. Ito ang nagbibigay linaw sa madilim, lakas sa mahina, at kapayapaan sa magulo. Kaya ngayon, bago tayo magtapos, inaanyayahan kitang manahimik muna, huminga ng malalim, at sabay nating idulog sa Diyos ang ating puso. Panginoon, Ikaw ang pinagmumula ng tunay na karunungan. Alam ko pong hindi ko kayang unawain ang lahat ng nangyayari sa buhay ko. Pero naniniwala akong alam mo ang lahat. Kaya sa umagang ito, hindi lang po ako lumalapit para humiling ng tagumpay, hindi lang ng kaginhawaan, hindi lang ng solusyon sa mga problema ko. Lumalapit po ako para humiling ng karunungang mula sa iyo, karunungang magtuturo sa akin kung paano umunawa, paano magdesisyon ng may takot sa iyo, paano magtiwala kahit hindi ko nakikita ang buong larawan. Panginoon, palitan mo po ang pagkalito ng kaliwanagan, ang pag-aalala ng kapayapaan, at ang pagmamadali ng pagtitiwala sa iyong panahon. Gawin mo pong bukas ang puso ko sa iyong mga salita at hayaan mong ang Biblia ay hindi ko lang mabasa, kundi maging gabay ko araw-araw.
Tulungan mo akong makita ang halaga ng karunungan higit sa ginto, higit sa tagumpay, higit sa kasikatan. At gamitin mo po ako, Panginoon, bilang liwanag sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, at sa aking komunidad. Maraming salamat po sa pag-ibig mong tapat at sa pangakong kapag humiling kami ng karunungan, ibinibigay mo ito ng buong galak. Ito ang panalangin ko. Taimtim, totoo, at mula sa puso. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Kapatid, tandaan natin, ang karunungan ay hindi lang para sa panahon ng problema. Ito ay biyayang pwede nating hingin araw-araw. Sa maliliit na desisyon, sa mabibigat na tanong, at sa bawat hakbang na gusto nating maging ayon sa kalooban ng Diyos. Huwag nating kalimutan na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng ating naabot, kundi sa lalim ng ating pagkakaunawa sa salita ng Diyos. Kung na-bless ka sa panalangin na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para mas marami pa tayong kapwa Pilipino na maabot ng salita ng Diyos. I-comment mo rin kung anong bahagi ng panalangin ang pinakatumama sa puso mo. Gusto naming marinig ang kwento mo. Lagi mong tandaan, ang karunungan mula sa Diyos ay gabay, lakas at liwanag sa bawat araw ng ating buhay. Pagpalain ka ng Panginoon.